Nagkaroon ng katuparan ng pangarap ni Snow White na makapaglakbay sa kalawakan. Sa kasamaang palad, napadpad sila sa kaharian ng kinatatakutang reyna ng nyebe. Subalit dahil sa kabutihan ni Snow White, naging daan ito upang makamtan ng reyna ang matagal nang inaasam, ang maging bahaghari. Matapos ang mga pakikipagsapalaran, muli silang nakabalik sa kakahuyan upang pangalagaan ang kanilang tahanan.
Hindi maaari! Nawawala ang aking gamit! Nasaan na yun? Narito lang yun! Dito ko lang iniwan yun ah!
Uh, bakit, Jolly? Ano bang hinahanap mo?
Uh, ang aking pinakaiingatang bagay nawawala!
Ano itsura?
Ah, ah. Uh, uh,
Bossing, ano bang hinahanap ni Jolly?
Huwag mo siyang intindihin. Lagi naman siyang ganyan.
uh, uh.
Hmm?
Magsisilbing aral yan kay Jolly. Hindi na siya nagtanda. Hindi ba, Woody? Hmm.
Kahit dito hindi ko makita!
Bossing, maging yung tatlong kutsara na ginagamit ko ay hindi ko rin makita. Naghahanap ako kanina pa. Nasaan na kaya?
Ako rin ay nawawalan ng tatlong plato na lagi kong ginagamit sa pagluluto.
Nakakapagtaka mga pangyayari.
Hmm? Tatlong plato?
Tatlong kutsara?
Aba, talagang nakakapagtaka.
Hmm. Katakataka nga.
Talagang di ko makita! Aray ko, aray! Beth, salamat naman at papalitan mo muna ako sa minahan. Iyong asahan, pakakatandaan ko yan habang buhay.
Hindi na ako aasa. Kailan ka ba naman tumupad sa binitawang salita?
Tayo na! Bilisan niyo!
Mag-iingat kayo! Huh? Ah,
Makinig kayong mabuti. Paket, bantayan mo mabuti ang bahay. Milky, doon ka naman sa loob. Kuku, ang ating hardin ang iyong babantayan. Sa sandaling may makita kayong kakaiba, sa akin ka agad tumakbo. Nagkakaunawaan ba tayo? Sige na! Ha?
maaari bang malaman ang pinag-uusapan?
Kami lang dapat makalam!
Madaya ka!
Ah, Kuko, si sina Jolly inang puntahan. Pakisabing handa ng hapagkainan. Hmm? Hmm? Lumayo ka riyan, baka ang mga damit ay marumihan. Bakit? Ano bang iyong kinakahulan? Ah, ah. Huh?
Mga nanghihiram.
Ah? Anong ibig sabihin ng nanghihiram?
Hmm. Noong bata pa ako, isang araw bigla na lamang nawala ang guwantes ko. Kung saan saan ko yun hinanap, subalit walang naging saysay ang pagod ko. Kinaumagahan, sumuko ako sa paghahanap. Subalit laking gulat ko na matagpuan ko yun sa lalagyan ng aming unan. At ang talagang nakakapagtaka, malinis pa ang mga iyon at bago pang laba.
Ano naman kaugnayan noon sa mga taong nanghihiram?
Hindi ko rin alam, kaya lang may nakapagsabi sa akin na meron talaga mga nilalang na gano'n ang gawain.
Ah!
Maaari bang malaman ang pangalan mo?
Eh, hindi!
Oh, huwag kang matakot, hindi kita sasaktan.
Ah! Ah! Ay, bitiwan mo ako!
Ah, bakit? Huwag mo siya sasaktan.
Ah! Ah! Mm, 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 ah, ah, mm, mm.
Ah!
Ah! Ah! Ah!
Huh?
Oh?
Ah!
Oh?
Nasaktan ka ba, Jolly? Pasensya na.
Hindi naman gaano.
Ah, uh, halika na, Jolly. Umuwi na tayo. Mananghalian na tayo.
Oh. Ah. Ah.
Hmm.
Ah! Ang sarap! Snow White, bakit? Snow White?
Um, ah, ah, ano yun?
Wala ka bang nakita kanina kakaiba?
Ah, wala naman, Jolly.
Mm. Basta may nakita ko kanina kakaiba.
Nakatakas kaya yung batang babae? Ah, sandali. Ah, ha? Ah, sandali lang!
Isa yung pasasalamat.
Ah, nakapananghalian ka na ba? Gusto mo bang kumain? Walang tao ngayon, huwag kang matakot.
Oh, total mapilit ka. Masama naman tumatanggi sa biyaya.
Ah,
Ah, mm, mm.
Ah,
Nasarapan ka ba?
hindi naman masama ang lasa.
<laughs> Salamat naman kung ganon.
Kung hindi mo mamasamain, matanong kita, anong pangalan mo?
Gusto mong malaman ang pangalan ko? Ako si Prinsesa Snow White.
Prinsesa? Anong ginagawa mo sa maliit na bahay na to?
Mahabang storya.
Oh, ah, Kati nga pala pangalan ko. Isa ako sa mga taong mahilig manghiram. Yun ang tawag nila sa amin, mga taong mahilig manghiram.
Bakit naman?
Sa aming paglalakbay, lagi kami nanghihiram ng mga gamit na aming kakailanganin sa bahay na madaraanan.
Bakit niya ginagawa yun?
Bakit? Lagi naman namin sinusoli mga gamit na hinihiram namin. Nawalan tayo sa pamamagitan ng mga hindi nakikitang nilalang.
Bakit naman yan ang kinuha mo? Hindi ba napakalaki niyan para sa'yo?
Hindi naman mahalaga kung malaki ang tuwalya.
Ah...
Nagagamit ko ito sa gabi kapag malamig. Yun ang mahalaga.
Uh, uh-huh.
Kapag kumot naman ang aking ginamit, mahirap gumalaw at napakainit. Napakabigat pa. Mahirap na igalaw at kanang kamay ang kaliwang kamay kapag tuwalya, tama-tama lang.
Uh, <laughs> yan ba ang dahilan?
Yun lang.
Ah?
Ah, ah, alis na ako.
Ah, ah, sandali lang.
Salamat sa tulong.
Magkikita pa ba tayo?
Ah, ah, pag-iisipan ko.
Cathy?
May nangyari ba dito hindi pangkaraniwan?
Ah, wala naman.
Hindi mo pa ba nakikita?
Uh, hindi pa. Uh.
Bakit hindi mo pa sabihin sa amin kung ano ang sa'yo'y nawawala?
Di maaari.
Jolly, kailan ka pa kaya matututo kung paano maging masinop?
Sigurado may kumuha ng aking gamit.
Mga taong nanghihiram ang kumuha ng iyong gamit. Yun ang sinasabi ni Bossing.
Ano, mga taong nanghihiram?
Tama, yun nga ang taong nabubuhay sa panghihiram sa iba.
Kakaibang uri ng nilalang sila.
Sinasabi ko na, mga taong nanghihiram nang hindi nagpapaalam. Sa oras na mahuli ko sila, pagbabayarin ko sila!
Ah, ah,
Mga taong nanghihiram nang hindi nagpapaalam. Isinusoli namin ang mga gamit na hinihiram namin.
ah,
Susoli ko na ang gamit niyo.
ah. Cathy? Ah, mm,
Ayoko na maisipin nilang ako'y masama. Tingnan mo. Nakita ko ito dun sa ibaba. Ah, bagay sa akin, hindi ba?
alkansya pala ni Jolly ang nawawala.
Ginamit ko sila ng isang araw. Ngayon, isinusoli ko na. Ah, salamat.
Ah, sandali.
<laughs>
Salamat! Ito ang unang pagkakataon na tiwala ko sa tao.
Masaya naman ako at bagong kaibigan ang natagpuan ko ngayon. <laughs>
Prinsesa Snow White! Oh?
Ah?
Oh? Ah! Uh, ah!
Ah, Jolly, huminahon ka. Siya si Kathy.
Ah. Akal kasi ako nawawala! Sinasabi ko na nga ba ikaw ang kumuha? Oh, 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 ah! Halika nga dito! Halika! Halika dito! Halika dito! Tumigil kayo! Huli ka! Ah! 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 Ah!
Jolly?
Bakit? Ano nangyari?
Aray! Uh, uh.
Ah?
Huh?
Pero, paano nangyari? Ito.
Aba, ang mga kagamitan ko!
Oh.
Ang sapatos na tinapon ko!
Ang mga kutsara ko!
Uh, uh, Peter, paano ito?
Wag! Huh? Para awa niyo na! Huwag niyo sasaktan ang aking ama't ina!
Wala kaming balak na kunin ang iyong mga gamit. Hinihiram lang namin. Wala sa amin ang lahi ng mga umit.
Wala kayong dapat alalahanin. Wala sa amin lahi ang manakit.
Bossing, sila pala ang mga nilalang na sinasabi mo sa amin.
Noong unang panahon, mapayapang namumuhay ang aming angkan sa isang napakagandang kakahuyan nang sumiklab ang digmaan. Napilitan kaming lisanin ang aming mga tahanan. Nagkahiwalay kami at may sumpang magkikitang muli.
Kaya sa mga bahay na nadaraanan, wala kaming magawa kundi ang manghiram.
Tinatahak namin ang hilaga kung saan naghihintay ang aming mga kasama.
Nang dahil sa digmaan, nawalan kayong lahat na matitirahan, ganun ba?
Itong isang to, natagpuan ko dun sa gilid ng kabilang bundok. May isa pa! Itong daong may pitong kulay ay dito ko lang natagpuan. Ang ganda!
<laughs> At ito namang butong ito, ipapahawak ko sa'yo. Kasing liit mo. Ang ganda! Nakakatuwa! Marami kang makikitang ganyan sa aming kapaligiran. Sana makita ko ang mga puno.
Gusto mo pumunta tayo?
Talaga?
Mm.
Hmm? Ah, pero...
Sasama kami sa inyo.
Mm. Talaga? Yehey!
Tayo na, Cathy.
Ah, ah. Cathy, malapit lang ang ating pupuntahan. Talaga? Ate na bilisan! Ah, ah, ah,
Jolly, hintayin mo naman kami.
Kailangan tayo magmadali! Bilis!
Di ka na naman makapaghintay. Jolly, hintayin mo naman kami!
Patty, bakit nga pala maliit na paso ang tawag sa pamilya nyo? Sabi ng magulang ko, maliit na paso raw ang pangalan ng bayan kung saan nakatira ang lolo ko. Walang tasang maliit? Meron, maliit na tasa ang tiya ko at ang tiya ko naman, maliit na pinto. Nakakatawa naman kayo! Talaga? <laughs> Huh? Mm. Ang ganda! Oh? <laughs> Nandito na tayo! Takbo na! Bye!
Uh, huh?
<laughs> Oh? Ah! Jolly! Snow White! Asa na kayo? Jolly! Snow White! Huh? Bakit? Hanapin mo si Cathy. Nawawala siya. Jolly! Snow White! Jolly! Salamat! Snow White!
Cathy, si Jolly.
Oh?
Uh...
Nandito ako!
Ah! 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 Aray! Ah! Jolly? Ah. <laughs> Kati, gaano karaming asukal?
Huwag ka na mag-abala, ako na bahala.
Ah, uh, sige.
Ah,
Huh?
ah,
Ah.
ah,
Ngayon ko lang nakita ang napakasaya ng ating anak.
Uh.
Heto?
ah, mm, napakabango. Sana sa aming pupuntahan, ganito rin kaganda ang aking matatagpuan.
Uh,
Maraming salamat sa isang napakagandang karanasan.
uh, <laughs> huh?
Kailangan ko na lumisan.
Ha? Saan ka pupunta?
Patuloy ang paglalakbay sa tuwing dara at kawan ng ibon.
Ah, hindi ba maaaring tumito na kayo habang panahon?
Hindi maaari.
Pero dito maaari namin kayong pangalagaan.
Ayoko manatili nagtatago. Ayoko habang buhay, palaboy ako. Nasa tuwin ay isip ay gulo. Saan kukunin ang pagkain ko? Sabi ni Ama, puno ng pagsubok ang buhay sa mundo, kaya kailangan maging matatag ako. Lahat tao ng paghihirap ay bahagi ng paglago at kung malampasan to, masasabi kong panalo ako. Ha! Salamat sa magandang karanasan. Salamat nakatagpo ko ng tunay na mga kaibigan. Snow White, maraming salamat.
Ah, uh, Cassie?
Salamat.
Siguro nga, maging sa kadawagan, makakakita ako ng tunay na kaibigan. Huh?
Maraming maraming salamat sa tulong niyo.
Snow White, maraming salamat ulit sa'yo.
Mag-iingat kayo lagi.
Hinding-hindi kita makakalimutan.
<laughs>
Ah, ah, Kati, para sa'yo.
Uh?
Ang ganda! <laughs> Maraming salamat!
At lumisan nga si Kathy at ang kanyang mga magulang, puno ng pag-asang makakasama ng muli ang angkan. Si Snow White, masaya at nagkaroon ng bagong kaibigan, maliit at bata man, marami siya ditong natutunan.